Ay, ganun pala yun.
Oh, iikot pa
Ikot yan, ma'am.
Para
ano, buo.
Para hindi siya
Paikutin nyo lang.
Yun.
para buo.
Buo.
Ay, ang ganda ng sitaw. Ang hahaba.
Ma'am, ayan o, kadami.
Yay! Eto.
Ayan pa, oh.
ang babagal yun.
Ang baba. Loko ka.
Ito po, oh.
Ay, di ba?
Ito, ganyan.
Sabi nyo, kayo mamimitas.
Ay, ganun. Ay, ba't ang bilis mo?
Ayan.
Ang dali lang. Eh, sige.
Ayan.
Ganun.
Aha.
Tinitingnan ko kasi mahahaba, tsaka yung sinasabi mong hindi.
Oh, may bulaklak siya, ma'am.
Oo, wag yung may bulaklak.
Oo.
Hindi siya pwedeng hantakin.
Oo, kaya iikot po.
Yan.
Ah.
Sayang yung bulaklak.
Sayang yung bulaklak.
Yan o, kaya iniikot.
Sarap niyan pang adobo, ma'am.
Oo nga eh.
Opo. Kahit gata.
Magkano sa Manila yan, ma'am? <laughs> 5 piraso.
20.
20.
5 piraso.
So, tapos ganito kahahaba eh, no?
Oo.
Ayun pa, ma'am, may sa ilalim pa, oh.
Oo nga.
Meron pa sa ilalim niya.
Ayan.
Ang dami. Totoo,
<laughs>
Ang dami sa ilalim, oh.
ang cute niyan tignan.
Lalo po pag
Putol-putulin mo yung video ah, Daddy. Bilaan po.
Oo.
Ay, likod.
Anong kabilaan?
Yan.
Eh, kami.
Mamaya ka na mag-video. Ay, tama na muna yan, Daddy.
Di ba? Ay, elastic.
Dito ka sa kabila. Daddy.
Kunin mo isa.
Okay na yan. Dito ka sa kabila.
Huwag ka natatawa.
Lahat.
Huwag ka na tumawag na daddy. Ganon.
Eh, malay mo, si Richard sinawag kong daddy.
Oh.
Oh.
Nagalit na po, nagalit na
Anong daddy yun? Salita <laughs> ng salita.
yung pala, <laughs> cameraman.
Si daddy.
Pwede na.
Nalasing si Ka Erning ata kagabi ah. <laughs> Nakaw.
Si Hernan, Diyos ko. Binigyan kita ng tali, ano, ng floor. Bigyan ba kita?
Ay, ito.
Oh, yan.
Yan.
Nandun yung isa kay Bossing.
Sarap niyan Ka Erning, adobo mo.
Ha? Adobo.
Adobo.
Kahit gata, masarap to eh.
Oo.
Oo.
Tsaka kalabasa.
Gata na may ano, kalabasa.
Kalabasa.
Opo.
Hindi, Ernie daw mahaba.
<laughs>
Kinukuha ko yung kwan, sayang, yung nasa baba.
Oo, yung gumapang na sa lupa.
Oo. Lagayan.
Eh, kung ka sa'yo.
Ay, pwede niyo pong ilapag muna, ma'am, sa panibago ulit.
Ilapag muna para mas mabilis po.
Ah?
Oo.
Ha?
Ilapag niyo
Daanan na lang
Kasi
muna.
pag
kami ganun, ilalapag namin sa lupa.
Ah, ilalapag?
hindi mo na maano.
Magpanibago na lang ulit kayo.
Pag hindi na kaya, babalikan mo naman yan,
Kaya, oo.
Ganon.
dadaanan mo.
O, sige.
Ayan.
Pero hindi, may bag ako.
Ah.
<laughs> May bag ako.
<laughs>
Ayaw ilapag.
Ayaw, lapag,
<laughs>
Mabigat na po yan, ma'am.
marurumihan.
Kahit mamaya nyo na kunin, ilagay sa bag.
Ah, ganon. O, lapag daw.
Kapag sumabog, oo.
Ah, ganon.
Masabog yan.
Sunga lang, ano?
Tataka ka, marami nang nahulog dyan sa ano mo.
Oo.
Saan?
Dyan sa <laughs>
Sa hawak mo.
Sa hawak ko.
dadaanan mo.
Yeah.
Ay, hindi ako marunong.
Ilagay mo lang yung legas, te.
Ha?
Yung legas.
Anong legas?
Goma.
Goma.
Ilasti, ma'am.
Ay, Diyos ko, hindi ko alam yung legas.
Ilasti.
Laste.
Legacy.
Legacy.
Plastiko.
Kung ayaw mo naman ng lastiko, ma'am, rostiko.
Lastic ko yon pala. Rose. <laughs> Buisit.
<laughs>
Ah, laki, haba. Ah.
Opo, nako.
Loko na.
Uy, nakadami na si Kay Erning ah.
Magaling nga eh.
Magaling si Kay Erning.
Eh, side by side sila eh, oh.
Pwede pa mag-asawa ng tatlo si Kay Erning.
Ay, tama na. Tama na ako. Ikaw naman. <laughs>
<laughs> Pitasan mo kay Erning. Iregalo mo dun kay Erning. <laughs>
Meron silang ano eh, pinopormahan na nagtitinda ng chicharon.
Ay, oo.
Nako po. Tamang-tama yung kay Erning. Sasahugan ng chicharon yan.
Ayan na naman kayo sa suka sa chicharong buwisit.
<laughs> So, <laughs> may pagre-regaluhan pala sila ma'am eh.
Ay, oo, nakita nga namin yun eh, yung suka.
Nakaw.
Sa ano.
Okay.
Daw.
Marami na po yan.
Ha?
Ito pa.
Oh.
Pitali mo nga.
Ba't ganon? Hindi ako gaano.
Dagdag mo.
<laughs>
Saan pa ba ako?
Dito naman sa kabila.
Dito po?
Eh, mahihirapan ka dyan na mag-ano. Lumusot ka na doon.
Penging goma. Wow. Ang galing.
Diyan naman tayo. Diyan naman ako kuha ng kon ma'am, mustasa at saka pechay.
Saan?
Yung andyan sa kabila ma'am.
Ah, kanila.
Ah, Kay Erneng, nalasing ka ba kagabi, Kay Erneng? <laughs> Sarap tulog ah.
Kainom kasi ba kay Erning kagabi?
Nalasing ako kahintay kay Kap eh.
<laughs>
Ala, may ako na nga eh.
Nalasing. Pasarap tulog.
Tumilang dating nila ulit kako.
Hindi ka na mga aldaw na ah.
Uy, eh, mga kukuha ko ng pangsahog ko.
Nag-text ang arod kanyang ko tawagan ka.
Ando, iniwan ko yung cellphone ko, nagluloko nga. Ngayon ka pala makakatikim.
<laughs>
Si Chelsea.
Tangalin.
Basta makakain. Si Chelsea, ikaw ba magluluto? Ikaw ba magluluto?
Pagkuan ma'am, may magtatalong na din tayo ma'am.
O sige, kung ano ba yung available na ano, na mga kailangan.
Talong.
Talong.
Yan.
Wala na, di na matutulit sa yung punla ko sa isang araw.
Papunla niya sa isang araw ma'am eh.
Oh, bakit?
Ewan ko ba ma'am.
Bakit daw?
<laughs> Nabasa ng ulan kagabi.
Ayun lang.
<laughs>
Eto, ganon. Ay, oo nga. Akala ko ngayon.
Kaya talagang timing na timing yung pagpunla kahapon ma'am eh.
Kaya nga eh.
Nung gabi hindi niya inulan eh.
Tapos hindi lang, nadiligan pa.
Talagang pinagbigyan tayo sa 99% na pananalangin.
Kaya nga, 99%. Akala ko maganda. Oh.
<laughs> Oh. Ayaw ba magpatawag na daddy ma'am Chelsea? <laughs> Naggalit ang cameraman ah. <laughs> <laughs> Palingkin na kayo niya.
Dala kang cellphone, Chad.
Ah?
May dala kang cellphone.
Meron po.
Video mo nga kami. Ha?
Gulay na walang may-ari ano.
Marami siyang ano, ang dami niyang bunga pero ang dami niyang ano no.
Saka lang naman ilalagay po ito pagka kakain na. Para hindi kamay.
Ay, ito pala, malunggay.
Ayun po, oo. Ayun oh.
Tirahin mo na tiyan.
Ha?
Tirahin mo.
Ayan.
Try ko na.
Hindi, basta tayo lang
Ayun pala kuya, baka gusto mo pa dyan.
Eh baka sabihin nila, ano sa si Kuya?
Kuyang, baliin mo na.
Ba't kami pumunta dito?
Hindi, ito lang. Babalik.
Yun ang masaklap po, yun lang.
Tinatanggal din po yan. At kwan.
Oo nga pala.
Yun ang hinahanap ko.
Tumubo.
O pag nakakalilim sa gulay.
Yun lang pala. Hindi pala pwede.
Sasabihin, alam mo na naman itong mga to.
Pero ang dami niyang, kwan, ang dami niyang uod.
Ang dami kong
Malalaki niyan.
Ayun mo.
Oo.
Kasi yung iba may uod eh.
Ay, oo.
Yan mga kabukid, yung mustasa at hindi na po binalikan nung nakapakyaw. At kukuha po ako ng mustasa at pechay na iuwi po ng aking financier na sila Ma'am Flor and Sir Manny. At andun po sila namimitas ng talong na iuwi po nila sa Manila. At kukuha po ako ng pechay. Ayan mga kabukid. At <clears throat> para may maiuwi sila sa Manila. Napakyaw na po yan mga kabukid. Kumbaga ito po tira ay sabi po nung kasama nung ahente, babalikan nila, pero hindi pa naman nila binalikan mga kabukid. Kaya kaysa naman masira, eh, kuhanin na lang para may bigay po sa aking financier. At yung mustasa, ayan. At nagpipitas pa sila ng talong. Mag-e-enjoy po sila mga kabukid.
Yung ano,
Baka iuuna na po yung talong.
yung muna yung talong.
Ay, yun lang.
Yan.
Ang pechay, baw.
Sarap niya maliliit man panlaga.
Tin.
Okay.
Kumpleto pa kayo?
Yung iba po wala po, busy din.
Yung iba ko may business na.
Yumaman na.
Ay, hika ka ba?
Wala.
Pwede magpayaw. Kapit ka ng araw.
Ay, nako.
Naipagtabi mo na kay Erning, ibibigay mo dun sa kwan?
Sa chicharon?
Yung chicks mo.
Pre, kunin natin, pre.
<laughs>
Sampalin ko kayong dalawa.
Ha?
Manda kayo sa akin.
Businahan mo lang.
Tatanggalin na naman mamaya man pag kwan, para matuyo pa.
Tama tuyo.
At least dito matutuyo dahil pan siya. Ano? Ayan pala.
Damit.
Ayan.
Oy, ang hirap pala ng buhay bukid, sa totoo lang.
<laughs> Pero madaming pang-ulam, ma'am.
Pero masaya, ma'am.
Masarap nga, maraming pang-ulam. Sakit sa katawan. Sakit sa likod, pero in fairness, masaya.
Yung mga maninibay, ma'am.
Hindi ka nasama.
Mga maninibay, naabot ng gabi, ma'am eh.
Pag hindi sanay talaga.
Grabe, ang dami pa pala dito. Hanggang dyan, oh.
Opo.
Oo.
Kung napapagod ka, huwag ka nang sasama, ha?
<laughs>
Sino isasama mo? Ha?
Okay. Alam ko yung pupunta ka dito. Iba naman pala yung dala. <laughs> Naloko na.
Manyo sila baby cake para pag Pasko. Dito sila.
Pagkain to ng aso.
<laughs>
<laughs> Sabi, wala, pagkain ng aso.
Pag Pasko na, ma'am.
Oo.
Naka-okra.
Oo.
Nakaayos na. May padala pa nga ng
Ayun, no.
Nang?
<laughs>
ibang variety.
Ay talaga ano?
Oo.
Ito, yung
Ay,
Ayun oh,
maliit.
yung maliit.
maliit.
In class dun sa...
Oo, yung maliliit lang. Yung ganyan lang.
Hindi, mahaba rin.
Mahaba rin? Ah.
Ang magandang klase yung naka-plastic na ro, ang ganda.
Kaso yung iba, ibang variety.
Lan, pabili ako ng pang-umagahan natin ano.
Dami ah. Hoy, madami nang iuwi si Ate Len, nagulay. Mustasa, pechay, sitaw. Ano, Ate Len? Dami na. Patola pa, oh. Mamaya wala nang kalaro yan. <laughs> Uwi na.
Iyan pa yan.
Kayak-kayak na.
Paano yun? Sabi mo kanina ano? No!
Deparo, Caloocan. Uwi na po sila. Yun. Mga gulay na iuwi. Di ko kala ito, tako ah. Diretso tayo jaya kanya mo.
Oo, mako.
Ah, ano tubig
Sumarnok jaya. Gumagayak na po sila mga kabukid. Uwi na ng Deparo, Caloocan City.
Baka di na kayo makabalik yan.
<laughs> Uwi na, uwi na. Deparo, Caloocan.
Dito ka tayo pinasakay ah. Sige, sige, sige.
Yeah, bantay! Yun, uwi na po sila mga KABUKIDTV. Ang aking financier na sila Ma'am Flor and Sir Manny, Kuya Erning and Ma'am Chelsea Tan.
Narito banda ron.
Bandaron. <laughs> Anak,
Ano ito?
Nako, ay, may pahabol ng bayabas.
ang daming bayabas.
Ayaw, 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 ayaw.
Ah.
Nagpahabol!
<laughs>
Ay pala.
Nakita mo kami nag-juring ko.
Ha?
Nag-juring.
Ano ko?
Yun.
Baka di matuloy yung paglilihi ng dalawang.
Palihi.
<laughs>
Kaya nakita ko nga, hindi nagpaalam mo, kinuha lahat.
Ang dami po kanina, Ang dami po kanina.
Bye-bye. Ingat. Alright. Uy.